Sa mga oras na ito ay kasalukuyang nasa harap ng isang malaking rebulto ang High Priest ng mga kalaban, na tila nag-meditate sa harap nito. Habang ginagawa niya ito ay lumapit sa kanya ang isa sa mga bishop, at iniulat na ang mga altar na kanilang pinaghirapang binuo ay mabilis na nawawasak. Idinagdag pa niya na ang may kagagawa ng lahat ng ito ay ang hari ng Demonic Beast Nebula, at ang tinutukoy nga niya dito ay walang iba kundi ang ating bida na si Daesung. Matapos namang marinig ito ng High Priest ay biglang nanglisik ang mga mata nito sa galit. Kasunod nito ay sinabi pa ng bishop na tila ang isa sa kanilang mga dimensional altar, binago ng mga ito at ginawang isang special teleportation altar. Matapos namang marinig ito ay sandaling natahimik ang High Priest, at makalipas ang ilang sandali ay tumayo na ito, at iniutos na ipadala ang kanilang Southern Bishop na si Asar, patungo sa dimensional altar na hindi pa nawawasak, at utusan ito na pigilan ang magtatangkang sirain ito. Idinagdag pa niya na kapag natapos na ang pag-aalay nila sa Titan, ay iyon na din ang magiging katapusan ng lahat ng nagtatangkang pigilan sila. Samantala sa bansang Japan, ay kasalukuyang nagtatakbuhan papalayo ang mga hunter na nakikipaglaban sa mga halimaw, at kabilang na nga sa mga naiiwan ay ang isang sugatan at isang babae. Habang pinipilit nilang tumakas papalayo sa mga halimaw, ay nagulat ang babaeng hunter nang makita niya ang isang malaking gate na biglang sumulpot sa harapan nila. Habang sinusubukan pa niyang intindihin kung ano ang nangyayari, ay bigla namang may lumabas mula sa gate na ito, at ito nga ay si Changsik at si Dongchil, na sinundan pa ng kanyang mga kasamahan mula sa kanilang grupo na kay Hunters. Ngunit sa halip na isang astig na entrance, ay mapapansin na tila nasusuka na ang mga ito mula sa pagkahilo sa biyahe na kanilang ginawa sa loob ng portal. Samantala si Soyeon na ngayon ay hilong-hilo pa, ay sinabi na ang paligid ay hindi niya mapigilan sa pag-ikot, habang si Choyong naman na parehong nasusuka din, ay pilit na pinapakalma siya. Samantala si Hanyul ay ipinaliwanag na dahil sa matinding spatial ripples sa loob ng teleportation gate kaya sila nahihilo ngayon. Sumang-ayon naman dito si Harin, at sinabi na huwag siyang mag-alala at lilipas din ito. Samantala si Daesung nang makita ang kalagayan nila, ay sa halip na pagaanin ang kanilang loob, ay sinabihan pa niya sila na masyado silang mahina, at na pinag-iisipan na niya kung sisimulan na niyang maghanap ng mga bagong kasamahan. Sa kabilang banda ang mga hunter, na unang nakakita sa portal na pinanggalingan ni Daesung, ay nagulat at nagtataka dahil agad nilang nakilala si Daesung. Kaya napatanong siya kung ano ang ginagawa ng taong ito dito.
Habang iniisip pa niya ito, ay nasagot na ang kanyang tanong nang marinig niya ang isang mensahe mula sa kanyang mga superior, at binanggit nga ng mga ito na ang mga K-Hunters ng Korea ay darating na sa kanilang kinaroroonan para magbigay ng suporta. At manggagaling ang mga ito sa isang special teleport gate. Matapos maunawaan ang buong sitwasyon, ay agad itong tumakbo sa kinaroroonan ni Daesung at humingi ng tulong upang iligtas ang kanilang team leader mula sa kamatayan. Sa kabilang banda si Daesung matapos marinig ang mga sinabing ito ng babaeng hunter, ay napataas na lamang ang kilay dahil hindi niya naiintindihan ang mga sinabi nito, dahil magkaiba ang kanilang lengguwahe. Kaya sa sandali ding iyon ay binulungan siya ni Seoyeon, at sinabihan siya na gamitin ang kanyang translation device. Binanggit din niya kay Daesung na ang babaeng ito ay humihingi ng tulong sa kanila upang iligtas ang kanilang leader na si Tezuka, at maibalik ito ng ligtas. Matapos namang maunawaan ang sitwasyon ng mga hunter sa lugar na ito, ay sandaling natahimik si Daesung at pagkatapos ay bigla na lamang itong nawala sa kanyang kinatatayuan. Samantala habang nagugulat pa ang babaeng hunter, ay ipinaliwanag ni Suyon na nagtungo na ito sa kinaroroonan ng kanilang team leader, at binanggit pa niya na napakaswerte nila dahil napakalakas ng kanyang master na si Daesung. Mangiyak-ngiyak naman na nagsabi ng kanyang pasasalamat ang babaeng hunter sa pagtulong nila sa kanila. Samantala sa kinaroroonan ng team leader at ng ibang mga hunter na naiwan, ay makikitang kasalukuyang kinakain ng isang halimaw ang isa sa mga hunter, habang ang team leader naman ay walang magawa kundi panoorin na lamang ang nangyayaring ito sa harapan niya. Pagkatapos nito ay naisip niya na dahil naubos na ang kanyang aura, ay natapos na rin ang kanyang transformation, at sa puntong ito ay humihingal na lamang siya at tila ba naubusan na ng lakas para lumaban pa. Samantala ang higanteng halimaw nang mapansin siya, ay nagsimula ng lapitan siya, at handa nang kainin siya. Kaya sa sandaling iyon ay wala nang nagawa ang team leader, at tinanggap na lamang ang kanyang kapalaran. Kasunod nito ay sinimulan na siyang atakihin ng isang halimaw at handa na siyang kagatin, ngunit bago pa mangyari iyon ay biglang naputol ang ulo ng mga halimaw na umaatake sa kanya, at lumipad sa ere. Habang nagugulat pa ang hunter sa biglaang pangyayaring ito, ay nakita niya sa di kalayuan ang presensya ng isang hunter na may kagagawan ng lahat ng ito, at ito nga ay walang iba kundi ang ating bida na si Daesung, na ngayon ay nag-uumapaw na sa enerhiya.
Samantala si Daesung ay sinimulang suriin ang kanyang kalagayan, at tinanong siya kung makakaya na ba niyang kumilos. Sinimulan namang ayusin ng team leader ang kanyang communication device, dahil sa sandaling iyon ay hindi niya naiintindihan kung ano ang sinasabi ni Daesung, ngunit habang ginagawa niya ito ay napansin niya ang isang panganib na paparating, kaya agad niyang binalaan si Daesung. Agad din namang lumingon si Daesung sa kanyang likuran, at nakita nga niya na ang isang tren ay mabilis na paparating sa kanya, na tila ba sinadya itong ibato sa kanya. At sa sandaling tumama ito sa kanilang kinaroroonan ay nagkaroon ng malaking pagsabog sa lugar. Sa kabutihang palad ay mabilis na nakaiwas si Daesung at ang hunter mula sa ataking yon, at habang pinagmamasdan pa nila ang dati nilang kinaroroonan, ay isang kulay berdeng bagay ang mabilis na paparating sa kanila. At sa sandaling makita ito ni Daesung ay agad niya itong sinipa, na nagpangyari dito na lumipad palayo. Matapos namang mangyari iyon, ay biglang nagbago ang anyo ng bilog na bagay, at naging isang matabang nilalang. Nang makita naman ito ni Daesung ay agad niyang naisip na ito ay isang bastardo na nagmula sa ibang mundo, kagaya ng una niyang nakalaban na bishop. Kaya sa pagsasaisip nito ay agad niya itong inattack habang nasa ere pa ito. Ngunit hindi basta-basta magpapatalo ang bishop at nagsagawa din ito ng sarili niyang atake na nagresulta ng sagupaan ng kanilang mga enerhiya at malaking pagsabog sa kalangitan. Sa kabilang banda ang team leader ng mga hunters ng bansang ito ay nagulat sa nangyayaring labanan at napapatanong kung anong klaseng mga nilalang ang may ganito kalakas na mga kapangyarihan. Samantala si Daesung pagkatapos ng kanilang sagupan, ay agad na napansin na ang malaking baboy na ito ay hindi niya inaasahan ng ganito kalakas. Sa kabilang banda ang kalaban ay nagsimulang sumugod patungo sa kanya, at habang ginagawa niya ito ay sinasabi pa nito na kakainin niya siya, at inumin ang kanyang dugo. Habang ginagawa pa ito ng kalaban, ay ginamit naman ni Daesung ang isa sa kanyang mga kapangyarihan na area exchange. Ngunit binanggit ng isang notification na hindi ito posible ngayon dahil ang laki ng katawan ng halimaw na ito ay lumampas na sa maaaring mailipat ng kanyang kakayahan. Nagulat naman si Daesung matapos mabasa ito, at napatanong kung gaano ba kalaki ang halimaw na ito, para hindi gumana ang kanyang kakayahan na area exchange. Habang iniisip pa niya ito, ay biglang lumaki ang ulo ng kanyang kalaban, at kinain siya ng buo. Kasunod nito ay unti-unting bumalik sa normal ang katawan nito.
Samantala habang nangyayari ang lahat ng ito, ang team leader naman ay nagulat kung paanong nasaksihan niya na kinain nito ng buo si Daesung, kaya ngayon ay napapaisip na siya kung ano ang kanyang dapat gawin. Ngunit bago pa man siya makagawa ng kahit anong aksyon, ay nagsimulang lumabas ang mga ugat at tumulo ang pawis ng kalaban na ito. Narinig din niya na sumigaw mula sa loob ng katawan ng kalaban si Daesung, at sinabi na oras na para mamatay ang baboy na ito. Kasunod nga nito ay biglang nagbuga ng nag-aapoy na bagay ang kalaban, at tumama sa kalapit na gusali. Sa kabilang banda ay napatanong ang kalaban kung paanong nagawa ni Daesung na makapagpakawala ng atake mula sa loob ng kanyang katawan. Kaya dahil dito ay naisip niya na magiging mahirap para sa kanya na matalo ang kanyang target kung hindi niya gagamitin ang buo niyang lakas. Dito na po nagtatapos ang latest chapter, kaya till next week ulit mga Lods, pag-update ulit ng manhwa. Maraming salamat din sa lahat ng mga nanood, at kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasuyo na lang Lods, malaking tulong na yan para sa channel, at kung hindi naman kalabisan ay pa-like, comment, at share na din po, para mas marami pa ang makapanood. Maraming salamat, at see you on our next video. God bless you all.